Hmm, ano kaya ang gagawin ko? Nagsinungaling ka sa akin eh.
Hmm?
Ako nga, hindi nagsisinungaling sa'yo. Pero, hindi ko sasabihin yung secret mo.
Ah, eh, talaga?
Oo naman.
S- Seryoso ako, Nicole.
Yes, sir.
Parang fake.
Bakit wala kang tiwala? Hmm, ganito na lang. Total, alam ko yung secret mo. Sasabihin ko din ang secret ko.
Uh,
Para at least parehas na tayong alam ang secret ng isa't isa.
eh, oh, sige.
Okay. Lapit ka sa akin. Alam mo, Rico, gusto kita.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay habang buhay na ito.